Magandang gabi sa inyong mga panauhin. Handa na po ang ating hapunan. Padre Damaso, ikaw ang karapat-dapat na umupo dito dahil ikaw ay nakakatanda.
Padre Sabella, ikaw dapat ang karapat-dapat umupo dito sapagkat ikaw ang kura ng bayan na ito.
Ang susunod.
Don Santiago, saluhan ninyo kami sa pagkain.
Huwag niyo akong alalahanin sapagkat ang pagkain ito ay nagpapasalamat sa, sa inyong pagdalo. Ilang taon ka ba na umalagi sa Europa?
Halos pitong taon.
Marahil nalimutan mo na ang bansang Pilipinas.
Hindi po, sapagkat ay laging nasa alaala ko ang bansang Pilipinas.
Anong ibig niyong sabihin?
Halos isang taon akong hindi nakabalita sa aking sariling bansa. Hindi ko nga alam kung anong nangyari sa aking sarili.
Ilang buwan na dito sa Diyos, kahit sa bata pa siya sa
Pagpaumanhin niyo ang sinabi ni Padre Damaso, ako'y tulad pa rin daw ng dating musmos na bata. Pagpaumanhin niyo, mga tauhin, ako magpapaalam na hanggang sa susunod na pagkikita.